Kung papatayin niya ang mga kainahinang yun bago pa niya makita. Napagtanto ni Cass Eric na ang kanilang pagpatay ay bunga lamang ng mababaw na pagkapuot sa sarili. Pinayuhan niya silang pigilan ang sarili, sapagkat ang ganoong uri ng self-destruction ay hindi kailanman kahanga-hanga. Sa sandaling yun, naunawaan ng dalawang magkapatid ang tunay na ibig sabihin ng kanilang Panginoon. Sa kasalukuyan, muling sumiklab ang kanilang pagnanais na lumaban, hindi na sila mahina at walang silbi, hindi na sila basura. Sa kabila ng kanilang sugatang katawan, sabay silang umatake kay Van. Ngunit kalmado lang si Van, ipinikit niya ang kanyang mga mata, at ilang saglit lang ay mabilis siyang umatake. Gamit ang dalawang dagger, walang awa niyang tinapos ang magkapatid sa isang iglap, sa isang maraming hiwa. Napasigaw si Tom Odo sa tindi ng kabiguan at sakit habang tumilamsik ang dugo sa paligid. Habang nagaganap yon, naging seryoso ang ekspresyon ni Van, dahan-dahan siyang lumakad palayo at malamig na binanggit, ang mga mahihinang aso ay malakas tumahol, ngunit sa gitna ng kanyang paglalakad, bigla siyang natamba dahil sa labis na paggamit ng kanyang mana, pati na rin sa patuloy na pagsipsip nito ng enerhiya mula sa paligid. Sa tabi naman, makikita ang dalawang magkapatid na nakahandusay sa lupa, duguan at wala ng buhay. Nawala ng malay si Van dahil sa matinding labanan, habang nakahandusay, napanaginipan niya ang kanyang asawa at inisip niyang isa yung matamis na panaginip, isang panaginip na ayaw na niyang magising, habang paulit-ulit niyang binibigkas ang pangalan ni Linda. Makalipas ang ilang sandali, bigla na lamang siyang nagising, at agad siyang tinanong ni Orphan kung aalis na ba sila. Naguluhan pa si Van sa mga nangyayari, lalo na't karga-karga pa rin siya ni Orphan, ipinaliwanag nitong nag-collapse siya kanina at nawala ng malay, kaya nagdesisyon siya na lumabas agad sa gubat ng Moor nang hindi na siya ginising. Kaya ganito ang kalagayan niya ngayon, tanong ni Van sa kanya. Tumawa naman si Orphan at sinabing nagmamadali lang talaga siyang umalis. Doon napagtanto ni Van na nawalan siya ng malay matapos gamitin ang Soul Command Dagger. Pinagsabihan niya si Orphan na hindi siya gaanong magaan para buhatin, ngunit tumawa lang ang bata at sinabing matibay siya, para sa isang tulad niyang walang rune arts, ito lang daw ang magagawa niya para sa kanya. Bigla namang tinanong ni Van kung lagpas 10 taong gulang na ba siya, inamin naman ni Orphan na 13 taong gulang na siya. Binanggit ni Van na kung ganoon, huli na para sa kanya na magkaroon ng rune arts, natawa si Orphan at sinabing tiyak na yon. Ipinaliwanag pa niya na kapag lumabas ang kanilang rune arts, automatiko nilang nalalaman kung anong uri ng kapangyarihan ang taglay nito. Inamin niya sa sarili na sabik na sabik siyang hintayin ang kamanghamanghang sandaling iyon, tuwing nahihiga siya sa kama ay puno siya ng pag-asa. Pero sa huli, hindi niya nakuha ang pagkakataong yun, kung nagkaroon lang sana siya ng rune arts, nailigtas niya sana ang kanyang tiyuhin at ang iba pa. Biglang sinabi ni Van na maaaring kabaliktaran ang mangyayari. Nang marinig yun, nagtanong si Orphan kung ano ang ibig niyang sabihin, ngunit ang tanging tugon ni Van ay tigilan na ang walang kwentang usapan at maghanap na lamang ng daan, agad naman siyang sinunod ni Orphan.
Nang makalayo sila sa gubat ng Moor, napadapa si Orphan sa sobrang pagod ngunit masayang sinabi na sa wakas, nakalabas rin sila. Sa sandaling yun, hindi na niya ramdam ang pagkaubos ng kanyang mana. Habang hinihingal pa si Orphan, binanggit niya kung dapat ba silang maghanap muna ng malapit na nayon o dumiretso na sa kaharian ng Barkan. Ngunit umupo muna si Van at nag-concentrate, inutusan niya si Orphan na magbantay, at naging curious ang bata sa ginagawa niya. Ipinaliwanag ni Van na kailangan niyang muling ipunin ang kanyang mana dahil pakiramdam niya ay nanghihina ang kanyang pandama, kaya sinabihan niya si Orphan na magbantay sa paligid, at masigla siyang sinunod nito. Mula sa gilid ng talon, muling inipon ni Van ang kanyang mana at napansin niyang sapat na ang naipon niya. Gayunpaman, may kakaiba siyang napansin, yung dalawang hangal na umatake sa kanya bago niya sila tinamaan ng Soul Command Dagger, hindi man lang nila ipinakita na nauubos ang kanilang mana. Doon napagtanto ni Van na ang kagubatan ng Moor ang unti-unting umuubos ng kanya lamang na mana. Namangha naman si Orphan dahil tila isang saglit lang ang nakalipas mula nang halos wala ng buhay ang mukha ni Van, ngunit ngayon ay parang umaapaw ang enerhiya nito. Ipinaliwanag ni Van na para sa isang sorcerer, ang mana ay tulad ng puwersa ng buhay. Pagkatapos, tinanong niya kung saan ang pinakamalapit na nayon dahil kailangan niyang gumamit ng kalapati. Agad namang sumunod si Orphan at inaya si Van na umalis na sila. Samantala, sa lugar kung saan tinapos ni Van ang dalawa niyang kalaban, may isang sorcerer ang dumating. Makikita na parang hinihigop ng sorcerer ang mana mula sa kanilang mga katawan. Isang nakamaskarang sorcerer ang dumating at pinagmasdan ang dalawang sorcerer na nakahandusay sa lupa, wasak ang mga katawan. Nagulat ang misteryosong sorcerer sa sinapit ng dalawa. Kinagabihan, nakarating na sina Van at Orphan sa kalapit na nayon. Doon kumuha sila ng kalapati upang magpadala ng sulat, at agad nila itong pinakawalan sa labas. Nagtanong si Orphan kung kanino ipinadala ang sulat, binanggit ni Van na ito ay para sa isang tagapagbenta ng impormasyon na kilala niya. Ipinaliwanag niya na kailangan niya ng impormasyon tungkol sa artificial mana at sa rune arts ni Kisarek, kung totoo ngang ipinanganak itong may tatlong rune arts na tulad ng ipinapahayag nito. Inamin ni Van na hindi madaling kalabanin si Kisarek, naging curious naman si Orphan, kahanga-hanga ba ang pagkakaroon ng tatlong rune arts? Sinabi ni Van na kahit ang pagkakaroon ng dalawang rune arts ay bihira na, kaya ang isang taong may tatlo ay halos hindi niya maisip na posible. Namangha si Orphan, hindi siya makapaniwala na napakarami ng alam niya, at kahit bata pa ito ay tila masyado ng malakas. Napaisip tuloy siya na baka nagmula si Van sa isang marangal na pamilya, ngunit agad siyang pinigilan magsalita. Sinabi ni Van na nasagot na niya ang lahat ng katanungan ni Orphan bilang kabayaran sa tulong nito. Idinagdag pa niya na hindi siya ipinanganak sa angkan ng Maharlika, at sabay nitong tinapos ang walang kwentang usapan. Sumunod naman si Orphan at humingi ng paumanhin. Habang nag-uusap sila, bigla nilang narinig ang pag-uusap mula sa kabilang mesa. Nagulat sila na ang mga mercenaryong mula sa TG ay naroon din.
Nang marinig yun, hindi naiwasan ni Van na mabahala, at agad silang naging alerto sa anumang maaaring mangyari. Pinagsabihan ng lalaki ang kasamahan niyang babae, tinawag niya itong tanga at sinabihang hinaan ang boses. Agad namang humingi ng pasensya ang babae, nagulat lang daw siya. Nagtaka ito kung paano nalaman ng kasama niya ang balita. Ipinaliwanag ng lalaki na kahit hindi siya taga rito, narinig niya ang usap-usapan ng mga tao. Binalaan niya ang babae na mag-ingat kung sakaling nag-eye contact ito sa taong tinutukoy nila. Ngunit naputol ang sinasabi niya nang biglang sumulpot si Van sa kanyang likuran at nagtanong kung naroon na ba talaga ang mga mercenaryo mula sa TG. Napahiyaw sa gulat ang lalaki dahil sa biglaang pagsulpot ni Van. Dahil dito, napatigil siya at tinanong niya ito kung interesado rin ba ito sa mga TG mercenaries. Sumang-ayon si Van, na para bang ganoon na nga. Tumawa ang lalaki at inakbayan si Van, sinabing panahon na para maging interesado sa mga ganitong bagay ang mga kabataan. Pabulong niyang ipinaliwanag na minsan lang niya itong sasabihin kaya dapat makinig siya ng mabuti at mag-ingat na huwag makipag-ugnayan ng tingin. Napailing si Van at napagtakip ng ilong dahil sa baho ng hininga ng lalaki. Ibinulong ng lalaki na ang lalaking nakasalamin na nakaupo sa likod nila ay miyembro ng TG Mercenary Group. Lumingon si Van upang tingnan ito. Nagulat ang kausap niya nang bigla siyang tumayo, kaya tinanong siya nito kung saan siya pupunta. Dahan-daang lumapit si Van sa lalaking nakaupo sa bar counter. Umupo siya sa tabi nito at diretso niyang sinabi na narinig niyang isa itong mercenaryong mula sa TG. Tiningnan niya ito ng matalim at kinumpirma kung totoo ba yun. Hindi ito itinanggi ng lalaki, inamin niyang totoo. Tumingin ito ng seryoso kay Van at nagtanong kung ano ang kailangan niya, at ang lalaki ito ang hinahanap ni Van na si Cass Eric. Ikinumpirma ni Van na totoo ngang miyembro siya ng TG Mercenary Group. Nabigla naman si Cass Eric sa biglaang pagsulpot nito, kaya agad siyang naging alerto, at inihanda ang kanyang kamay sa anumang posibleng mangyari. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla na lamang lumuhad si Van, yumuko sa harap niya, at humingi ng kapatawaran sa kanyang naging pagkamalaswa at kawalang galang. Pagkatapos ay tumingin siya kay Cass Eric at nagmakaawa, sinasabing nais niyang sumali sa TG Mercenary Group at hinihiling na tanggapin siya. Nagulat si Cass Eric nang marinig yun. Hanggang ngayon, ang lahat ng impormasyong nakalap nila tungkol kay Cass Eric ay iisa lamang ang direksyon. Una, mayroon siyang tatlong rune arts. Pangalawa, mataas ang posibilidad na nagtungo siya sa lugar na tinatawag na kaharian ng Barkan. Bukod doon, wala na silang iba pang nakuhang impormasyon. May hangganan ang kakayahan ng mga broker pagdating sa pagkolekta ng impormasyon, at maging ang mga mercenary group ay hirap ring tumutok ng husto dito. Doon napagtanto ni Van na lahat ng TG mercenary na nakasalubong nila hanggang ngayon ay nilamon ng takot at katapatan, tinatangging magsiwalat ng kahit ano tungkol kay Cass Eric at mas pinipiling mamatay ng walang pag-aalinlangan. May isa siyang napiling posibleng mapagkunan ng impormasyon, ngunit aabutin pa ng hindi bababa sa isang buwan bago niya makuha ang anumang detalye mula roon.
Dahil dito, naisip ni Van na kung ang lugar na narating nila ay wala ng iba kundi dead end, may natitira na lamang siyang isang pagpipilian, itulak ang kanyang sarili bilang pain. Ipinahayag niya na lumaki siya sa isang mahirap na pamilya, namuhay ng payak at halos walang kabuluhan, ngunit ipinanganak siyang may taglay rune arts kaya nagsikap siyang maging isang sorcerer. Bilang isang taong hindi mayaman, alam niyang ang tanging paraan upang umangat ay ang maging isang mercenaryo, kaya ninanais niyang maging bahagi ng prestihiyosong TG Mercenary Group. Sa sandaling yun, napaisip si Van kung paano tutugon si Cass Eric sa lahat ng sinabi niya. Sandaling nag-isip si Cass Eric at tumingin sa kanya. Para sa isang sorcerer, ang mana ay tulad ng mismong puwersa ng buhay. Mula sa pisikal na pagkapagod hanggang sa emosyonal na paggalaw, maraming aspeto tungkol sa kanila ang makikita sa mana na kanilang inilalabas. Mula pa kanina, napansin niyang ang mana na nagmumula kay Van ay umaapaw sa matinding pagnanais na pumatay. Kahit sa loob ng TG Mercenary Group, bihira ang taong nagpapakita ng ganoong klaseng intensyon. At ang higit na nakamamangha, ang matinding manang yun ay tila umaapaw sa lakas. Marami na siyang nakadaupang mga maharlikang tagapagmana mula sa iba't ibang kaharian, at sa mga kaedad ni Van, tatlo lamang ang nagtataglay ng ganitong antas ng mana. Kaya't hindi niya lubos maisip kung paano nagawa ng isang batang lumaki sa kahirapan at namuhay ng karaniwan ang magkaroon ng ganitong lakas at pagdadala ng hangaring pumatay. Sa pagkakataong ito, naguluhan si Cass Eric sa kung ano ang dapat niyang gawin sa nakakainis ngunit misteryosong batang pilit na nais makapasok sa TG Mercenary Group, habang malinaw na nagsisinungaling ito sa harapan niya ng walang bakas ng pagdududa. Sa oras na yun, tinanggap na ni Cass Eric si Van, ngunit ipinaliwanag niya na kailangan muna nitong dumaan sa entrance test. Hindi makapaniwala si Van sa narinig. Tumayo si Cass Eric sa kanyang harapan at sinabi na hindi sila isang hukbo ng kaharian kundi isang simpleng mercenary group lamang, kaya hindi nito dapat asahan ang mahahabang proseso. Agad namang tumugon si Van na hindi yun ang iniisip niya, sa kanya tinanong kung anong uri ng entrance test ang tinutukoy nito. Habang umiinom, ipinaliwanag ni Cass Eric na wala namang kakaiba, isang personal na panayam lamang kasama ang kanilang leader, na sinasabi niyang si Cass Eric. Tinanong niya si Van kung nais nitong sumama ngayon din. Nanlaki ang mata ni Van nang marinig yun, hindi niya inakalang ganoon kadaling makikita niya ang leader ng TG. Ngunit sa loob ng isipan ni Cass Eric, malinaw na kasinungalingan lang ang sinasabi niya, siya mismo ang personal na nagdadala sa bawat bagong miyembro ng TG Mercenary Group. Ang tanging mahalaga sa kanya ngayon ay isang bagay, sino ba talaga ang batang ito? Isa ba siyang espiya o isang assassin mula sa ibang kaharian, o marahil isang kabalyero ng Ethos Order na walang tigil na humahabol sa kanya? Kahit ano paman sa isip ni Van, wala itong saysay. Kung may isang taong ganoon kadaling lapitan ang leader, mawawala ang kabuluhan ng matinding pagbabantay na ipinapakita ng TG.
Napaisip naman si Cass Eric, kung may pakay man ang batang ito, malamang siya ang target, pero tila hindi alam ni Van na siya mismo ang tunay na pinuno, o nagkukunwari lang ba siya para ibaba ang kanyang depensa. Samantala, pinag-iisipan ni Van kung dapat ba siyang tumanggi, baka ang entrance test na ito ay isang patibong lamang. Ngunit para kay Cass Eric, anuman ang layunin ni Van, isa lang ang tiyak, gusto nitong makapasok sa loob ng TG, at ayaw man niya, hindi niya maaaring tanggihan ang pumasok sa entrance test, lalo na kung may natatagong pakay ang batang ito. Inamin ni Van sa sarili na hindi niya maaaring sayangin ang pagkakataong ito, kung hindi ito patibong, baka hindi na niya kailangan pang pumunta sa kaharian ng Barkan. Ngayon, dalawang bagay na lamang ang kailangang pagdesisyonan ni Cass Eric, dapat ba niyang akitin ang batang ito hanggang sa kanilang base upang mabunyag ang tunay nitong pagkakakilanlan? O patayin na ba niya ito ngayon bago pa man maging banta? Matapos ang matinding pag-iisip ng dalawa, magalang na yumuko si Van at sinabing handa siyang gawin ang kahit ano, basta makapasok lamang siya sa TG Mercenary Group. Dahil dito, sinabi ni Cass Eric na nasa labas ang kanilang leader, inutusan niya si Van na sumunod dahil ipakikilala raw niya ito agad-agad. Sa sandaling yun, agad na lumabas ang dalawa, napansin sila ni Orphan, ngunit sa isipan niya, inutosan siya na maghintay lamang ito ng tahimik sa tabi. Naging curious si Orphan kung sino ang sinusundan ni Van, kaya tinitigan niya itong mabuti. Nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkagulat, pamilyar ang mukha ng lalaking iyon. Habang naglalakad sila, iniisip naman ni Cass Eric kung bakit siya umasta ng ganoon, bakit pa siya nakipaglaro sa sitwasyong yun, nakakahiya, parang isang laro sa ampunan, naiinis pa siyang nabanggit ang pangalan ni Haska. Pagkalabas nila ng tavern, itinuro ni Cass Eric ang lalaking nasa labas, sinasabing iyon ang kanilang leader. Nagulat ang dalawang mercenary sa kanyang ginawa. Pagkatapos, sinabi niya kay Van na magpatuloy at batiin ang lalaking nandoon dahil siya raw si Cass Eric. Mabilis kumilos si Orphan, sumunod siya at agad na binalaan si Van, na yung nakasuot ng salamin, na ang taong yun sa harapan niya ay ang tunay na Cass Eric. Kasunod nito, nagbigay rin ng babala ang kasama niyang sorcerer, sinabi niya kay Cass Eric na ang lalaking kasama niya ay siya ang pumatay kina Haska at Berganton. Pagkarinig dito, agad naging alerto si Cass Eric, at ganoon din si Van. Agad gumamit ng mahika si Cass Eric upang umatake, ngunit nasalag yun ni Van gamit ang kanyang lakas. Kumilos ng mabilis si Van, iniwasan ang pag-atake, at sa isang iglap ay nasa harapan na siya ni Cass Eric, inihanda niya ang kanyang kamaong binalot ng kapangyarihan. Buong lakas niyang isinigaw sa harap nito na sa wakas ay natagpuan na rin niya ang hangal na ito. Sa sandaling yun, wala nang panahon si Cass Eric para umiwas, tinanggap niya ang napakalakas na suntok ni Van na tumama sa kanyang katawan na may matinding puwersa. Sa kabila ng matinding pag-atake, nagawa pa ring manatiling matatag ni Cass Eric. Sa tamang oras ay nasangga niya ang pag-atake gamit ang kanyang mahika, at nagawa pa niyang purihin si Van, na napakaganda at napakalakas ang ibinigay na suntok.
Para kina Haska at Bergeten, ang ganoong kapangyarihan ay labis na para pigilan ng sinuman. Sinabi pa ni Kasirak na hindi pa rin sapat sa kanya ang pumatay ng mga executive ng TJ, at sinubukan pa niyang silang pasukin mula sa loob, kaya tinanong niya si Van kung sino ba talaga ito, isa ba siyang kawal na ipinadala mula sa kulto ng Ethos. Ngunit pinatahimik lamang siya ni Van at sinabihan na makinig ng mabuti sa kanyang sasabihin. Mahigit 5 taon na ang nakalipas, konektado ba siya sa mga bandido ng Daeguls Den, kasama ang isang sorcerer mula sa kaharian ng Zou? Dahil dito, galit na nagtanong si Van, na ngayon ay naglalabas na ng matinding puwersa, kung nasaan na ang hangal na iyon. Nagulat si Kasirak sa narinig at nalito kung sino siya at paano nito nalaman ang bagay na iyon. Hindi sumagot si Van, sa halip, mabilis siyang sumugod at umatake gamit ang kanyang suntok, ngunit naiharang ito ni Kasirak gamit ang kanyang mahika. Habang nagaganap ito, galit na ipinahayag na siya lamang ang magtatanong at si Kasirak ang sasagot ayon sa gusto niya. Napagtanto naman ni Kasirak na tila hindi galing sa Ethos cult ang batang ito, kaya humingi siya ng pasensya dahil wala siyang nakikitang dahilan para sagutin ang tanong nito. Galit na pinagdidiinan ni Van na hindi niya ito mauunawaan kung sasabihin lang niya ng maayos. Kaya muling inihanda niya ang kanyang kamao at buong lakas na binitiwan ng suntok sa tagiliran ni Kasirak. Sinabi pa niya na tingnan na lang nito kung makapagyayabang pa siya matapos durugin ang kanyang mga braso at binti, subalit nagawa itong sanggay ni Kasirak gamit ang kapangyarihan ng lupa. Sa sandaling yun, nakaramdam si Van ng pagkabahala habang hindi man lang natinag si Kasirak. Sa halip, pinuri pa siya nito bilang isang totoong lalaki at sinabing napakaganda ng kanyang mga mata. Kasabay nito, inihanda ni Kasirak ang kanyang mahika at binanggit pang nakalulungkot isipin na ang ganoong kagandang talento ay natagpuan niya sa ganitong pagkakataon. Nabigla si Van at agad na naging alerto, ngunit huli na, tumama na sa kanyang likuran ang isang napakalakas na pag-atake ni Kasirak. Isang dambuhalang kamaong gawa sa lupa ang humampas sa kanya at sa tindi nito ay napalipad siya ng malayo. Pinagsabihan siya ni Kasirak na ang antas ng kanyang kapangyarihan ay hindi pa rin kayang talunin niya. Kasabay nito, muli siyang gumamit ng mahika. Sa sandaling yon, naglabasan mula sa ilalim ng lupa ang napakaraming kamay, at kasunod ay lumitaw ang maraming dambuhalang halimaw na yari sa lupa. Sa gitna ng alikabok at usok, biglang lumitaw ang kamao ni Van. Sa oras na yon, mabilis siyang umatake, taglay ang matinding puwersa patungo sa kinatatayuan ni Kasirak at ng kanyang mga hukbo. Buong lakas at bilis niyang tinarget ang mga dambuhalang halimaw na gawa sa lupa. Sa tindi ng impact, nagkadurog-durog ang mga bato at nag-angat ng makapal na alikabok sa paligid. Nakuha pa rin ito ng atensyon ni Kasirak, at nagtataka siya kung ito nga ba ang Rune Arts at mana ng isang batang hindi pa man umaabot sa 20. Ang mga natirang halimaw ay agad sinugod ni Van, wala siyang oras para ma-distract.
Sunod-sunod niyang tinapos ang mga ito nang walang kahirap-hirap. Hanggang sa marating niya ang kinatatayuan ni Kasirak, mula sa ere, inihanda niya ang isang pag-atake at binitiwan ang kanyang kapangyarihan mula sa kanyang kamay. Ngunit nagawa itong sanggay ni Kasirak gamit ang kanyang braso, isang bagay na lubos na ikinagulat niya. Tumama at tumarak ang sandata ni Van, ang tinatawag niyang Soul Dagger, isang maikling espada na labis na ikinagulat ni Kasirak. Inunat ni Van ang kanyang kamay upang ibalik sa kanya ang isa pang Soul Dagger, na nakatarak sa katawan ng kalaban. Sa sandaling yun, pinalabas na niya ang kanyang sandata, ang dalawang Soul Dagger na kanyang tunay na sandata sa laban. Nabigyan pa niya ng babala si Kasirak na maghanda, dahil dito na magsisimula ang totoong labanan. Ngunit walang epekto yun kay Kasirak, gamit ang mahika ay pinawalang bisa niya ang kapangyarihan ng Soul Dagger, gaya ng sinabi niya noon, walang silbi ang mga yan. Hindi nagsayang ng oras si Van, agad siyang umatake ng napakabilis patungo kay Kasirak. Gamit ang kanyang Soul Dagger, tinamaan niya ito sa iba't ibang bahagi ng katawan, ngunit nanatili lamang na kalmado si Kasirak, nakatayo habang tinatanggap ang lahat ng tama. Sa kabila ng lahat ng pilit na pag-atake ni Van, hindi natitinag si Kasirak, kalmado lang itong nakaharap sa kanya, para bang hindi siya tinatamaan. Kung ihahambing, para sa mga iskolar, ang isang sorcerer sa isang swordsman, ang rune arts ay mas matalim kaysa espada, ngunit ang mana ay pinaniniwala ang pinong hinahasa sa paglipas ng panahon. Patuloy pa rin ang debate kung alin ang mas mahalaga para sa sorcerer, ang rune arts ba o ang mana. Naniniwala ang marami na pareho silang mahalaga, ngunit karamihan ay nagkakaisang mas mahalaga ang mana. Sapagkat gaano man katalim ang espada na kayang putulin ng kahit ano, kung hawak ito ng isang 3 taong gulang na bata, hindi ito kasing bisa kumpara sa kamay ng isang mandirigmang naglaan ng 50 taon sa paghasa, ganoon ang kabuuan ng halaga ng mana. Nagawang sanggay ni Kasirak ang malakas na suntok ni Van gamit lamang ang isang kamay, sinabi niyang hindi niya ikinakategorya ang laban ng mga sorcerer bilang walang silbi. Pinagsabihan pa niya si Van na sa dami ng mana na mayroon siya, ni gasgas ay hindi siya kayang gawin ito, pinayuhan pa niya si Van na sumuko na lang. Kasabay nito, gumamit siya ng kapangyarihan at inatake si Van gamit ang lupa, at sa tindi ng lakas ay napalipad ito sa malayo. Habang pinagmamasdan ng kanyang mga tauhan ang nangyayari, humingi ng paumanhin ang isa sa kanila dahil papalapit na ang mga kabalyero mula sa kulto ng Ethos. Sinabi naman ni Kasirak na ang mga yun ay isang nakakainis na peste, kaya inutusan niya ang tauhan na gamitin ang formation at bumalik na sila sa TG. Binuksan ng isa pang tauhan ng isang portal pabalik sa kanilang lugar. Bago umalis si Kasirak, binanggit niyang mayroong nakakahiyang pagkakataon, ngunit tila kailangan nilang e-postpone ang kanilang pagpupulong.
Ngunit biglang tumayo si Van at muling naghanda para sa pag-atake. Mula sa kanyang kinababagsakan, kumilos siya ng napakabilis, parang kidlat, at tinanong si Kasirak kung tatakas ba ito. Sa paglapit ng kamao ni Van sa mukha ng kalaban, nanatiling kalmado ang tingin ni Kasirak sa kanya. Galit na tinanong ni Van kung ano ang palagay nito sa ginagawa ngayon. Sa kalmado pa ring ekspresyon, sinabi ni Kasirak na gaya ng inaasahan, layunin niyang hulihin siya ng buhay ng buhay, ngunit hindi niya siyang kayang patayin. Kasabay nito, isang napakalakas na puwersa ang tumama kay Van, bumaon siya sa lupa dahil sa lakas ng impact, at habang nangyayari yon, nagawa pa siyang bigyan ni Kasirak ng payo, parang isang mentor sa buhay. Binanggit niya na huwag basta-basta ipakita ang kanyang desperasyon sa kalaban, dahil ang inspirasyong iyon ang magiging pinakamalaking kahinaan niya. Makikita pagkatapos na nakahandusay si Van sa lupa, mag-isa, wasak ang paligid. Pinipilit niyang tumayo sa kabila ng pinsala, dahil sa nangyari, nalugmok siya sa matinding kabiguan, isang boses ang nagsasabing kung naging mas maingat lang siya at mas kalmado, maaaring nahuli niya ang kalaban. Muling nagsalita ang boses ng kanyang nakaraan, sinasabing muli na naman nawala ang lahat sa kanya, at lahat ng iyon ay kasalanan niya. Napahawak si Van sa kanyang ulo, paulit-ulit na humihingi ng pasensya. Ngunit tinanong siya ng boses kung sa tingin ba niya'y magiging ayos ang lahat sa simpleng paghingi ng tawad. Nanginginig na sinabi ni Van na tatapusin niya ito, hindi lang sa salita, naghihintay lamang siya ng pagkakataon, humihingi ng tawad habang nakikiusap na huwag siyang tingnan ng ganoon. Matapos ang matinding labanan, nakabalik na sina Kasirak sa kanilang lugar kasama ang dalawang tauhan. Agad siyang umupo, at inutusan ng tauhan na tawagan ang lahat ng division leader at executive. Nagtanong ang tauhan kung magsisimula ba siya ng digmaan laban sa kulto ng Ethos, ngunit itinanggi iyon ni Kasirak. Sa sandaling iyon, naalala niya ang laban nila ni Van, tiningnan niya ang kanyang kamay at nanginginig ito, nagawa siyang pinsalay ni Van gamit ang lakas nito. Habang nakatingin sa kamay niya, ipinaliwanag niya ang tungkol sa batang nakita nila kanina, ipinag-utos niya na tipunin ang lahat ng impormasyon na maaari nilang makuha tungkol sa kanya.